Ingon ka, wala man, wala lagi ko pangalan eh, naa mo ko nabayad man ko.
Magdala na lang ta galingon gamay.
So i-required na lang nato ang treasurer o kamo magdala mo sa inyo para mag-posting ang treasurer. Kato lang nakabayad. Ang ito kung wala nakabayad, dili lang to i-posting kay murag lain man pud nga ang posting ko pati wala nakabayad. Ang kato lang nakabayad. Dayon i-check nato na nakabayad ta na naman tayo acknowledgement. At least natay acknowledgement nga wala ko na obligate para ma-double check ba? Ma-double check pag audit po, ma-double check nga wala na record kay based lang man na sa record na ako i-audit.
Problema ni
Pila ka membro nakabayad? 20. Di 20 lang times ano. Kunya ang uban na limtan, dili ito ma-audit. Pag-posting ato, tama to si Kuan na pag-posting ana, o ni nakabayad 20 nya na ka nakabayad ka pero wala na record. At least ma-acknowledge na ako 121. So nahimo 22. So ma-audit og usab. Mas okay na siya para transparent siya ano. Kaya ako po maglisod po ko kung kana lang sa notebook na ay ma-record, dili to nimo ma-audit.
Kay kung ang resibo gagmay, mawani man na.
Pero tama to kasi madam, ang asa to ay summarize nato to. Tama to kay madam na suggestion, magdala na lang mo inyuhang oh gamay dayon kung unsa imong bayaran, papirmahan na lang nimo sa treasurer.
Gamay nga notebook. Butangan ninyo dito sa medical. Medical fee.
Oh, unsa imong ibayaran, papirmahan sa treasurer. Pagkatapos ang treasurer, pagka pirmiro pag meeting nato i-post na niya tong nakabayad tong last or last lang siguro kay ano pa man ang current. Ang last lang para ma-double check nato kung imong pangalan na-appeal ba. Kay kung wala ka na-appeal, di wala jud ka nasali sa audit. Katulad yung na record. So para pag madagdag din na, so masali na yung kwenta. O makwenta na ako na nga, uy, naay kulang lima, dagdag na siya. Kay based naman sa record ang kuan niya, wala ko na record nimo na bayad, dili na ma-audit.
Approve na.
Okay, so nakuha na.
Ay, I suggest the improvement of the
Ma'am. Ah. May motion to, ma'am? Approve. Oh.
I second the motion.
May motion siya to approve sa suggestion ni Madam.
Babae na muna.
Second motion niya po eh.
Mga lalaki, mamaya na.
Okay. So approve na yun siya.
Huli na daw ang mga lalaki, una ang mga babae. Ma'am, beautiful. Una daw ang babae muna, kunin mo na.
Beautiful gyud.
Ah. Oh.
Uy, nga na to para mag-ulit. So, approve naman ang motion na magdala mo og inyong notebook nga gamay kung sa inyong bayaran i-acknowledge sa treasurer. Pagkatapos, ang treasurer nato eh, required nato nga pag-meeting, i-posting niya itong nakabayad lang. Tapos ma-double check nato kung wala pa ta nalista sa nakabayad. Ayaw na to wala nakabayad. Ang nakabayad na ato ilista. Para po to nga wala man tayo kung sa reason nato. Sila nakalimutan. Okay, salamat.
Sige, salamat.
Oh. Hindi naman ko pareho.